Good evening sa inyong lahat. Good evening, good afternoon. Good afternoon. Diyan muna kayo ha. Mag-aano tayo, magsi-silent LS tayo. Good evening po. Good afternoon pala. Good afternoon. Yeah. Hi. <laughs> Ay, 7%. Lulubat na ako.
Hello everyone! Kumusta po kayo? Lobat na pala. Aray. Nangungumusta lang. Kahit ano lang. Kahit hello, Vicky. Jinli. Hello! Jinli. Sino yun? <laughs> Hello, Jenly. <laughs> Sino si Jenly? Ala ka. <laughs> Aray. Lulubat. Salbahe ka. Sino nga? <laughs> Nakalimutan ko. Jinli. Sino Jinli? Nalimutan mo na ako. <laughs> Iba kasi yung if, ano, sa Facebook pa or ano. Nakata yung YouTube mo eh. <laughs> Siguro ano mo to eh. Ninja. <laughs> Ambot ni mo. <laughs> Sino nga? <laughs> Ano eh, bumaba yung ano ko. Ang laki ng bawas ng sahod ko eh. Kaya kailangan kong mag-live. Laki ng bawas. Half yung bawas. Imbis na makaka sahod tayo ng 300. 182 na lang. <laughs> Pangalan ko yan. Jinli. Jinli. Eh, ewan ko di ah. <laughs> Wala ka. <laughs> Ano nga? Aray. <laughs> Che. <laughs> Sino nga? Mamaya bisitahin ko yan, ano mo. <laughs> Yung bahay mo. YouTuber ka ba? Ah, si ano ata to? Si, ano yun? Si Marilo? Or Kala? Lungkot naman, nakalimutan mo na ko. <laughs> Said hi. Hi! Amakmak. Amakmak. Makmakanta ikaw. <laughs> Oh, Jinli, nandyan si Amakmak. <laughs> Hello, Amakmak. Say hi to Jenly. Si ano to? Di ako vlogger. Ah. Sino nga? Buti naka ano ka sa ano ko. Uy, ang dami nyo na oh. Sayang ko. Apa. Sahat, sahat, sihat, sahat, sahat. Iwan ko sa'yo, amakmak. Makmakunta ikaw. <laughs> Hi everyone. <laughs> Ayan si Amakmak, baka ano yan. Dami ko ng ano, ano ginagawa mo sa ano ko? Bakit ang dami nyo? Amakmak, may ginagawa ka bang masama sa ano ko live? Ang palad ko ikaw. Naka ko yun. <laughs> Bakit ang dami nyo? Totoo ba yan? <coughs> Ba't ang dami nyo? Ka-18 ah. 18 kayo ah. O, naging 10 na. Iya, sayang ko, iya, sayang. <laughs> Ano yun, Amakmak? Amakmak? Where you came from? OMG, Marivic. Kinalimutan mo na talaga ako. Ewan ko, si ano yan, Lablaar ka ba? <coughs> Taga saan ka? <laughs> Sino nga? <laughs> Iba kasi yung ano mo eh, pangalan sa YouTube. Jenly. <laughs> Sino kaya yun? Jenly. Ayun ako nag-live. Ayun, nawala na si ano. Sino-sino na yung <laughs> Kasi nag ano sa akin, nanonood si Marilo, si Lavlar, yung mga YouTuber, sino pa, si <laughs> Buing. Ayan, ang ganda ng ano, ang ganda ng view natin. Nasa harap tayo ng ano, dagat. Mag-green yung dagat. Hello po, salamat sa 4 million viewers. Kanina 18 yun eh, ngayon naging 4 na lang. Bahala ka, wag ka matulog, gat di mo <laughs> basta pangalan mo yan. <laughs> Iwan ko. <coughs> Marcelo and Familia said hi. Hi Marcelo. Hello, Amak. Fong say I love you, I love you. Oh my gosh. I love you. Don't say I love you. You don't know. Amakmak. Where you came from, Amakmak? Marcelo and Familia, hello po. Que lindo lugar, Saudi dako di Brazil. Oh, you are from Brazil. Hello there in Brazil. How is Brazil now?
Brazil place is good. I am in Hong Kong now. So this place is very good. <laughs> Nice view, right? Isiya suka saya suka sama kamu saya suka again. I don't know what you are talking about. <laughs> Amakmak. Ayan, the view is beautiful here. Look. It was typhoon number 8 yesterday. Saya suka sama kamu saya. I don't understand. Sa dati mong place pa din yan, Vic. Indo ata yung damak, damak. <laughs> Mate ko. <laughs> Si Alma ka ano? Buti kalma. <laughs> Jinli. Sino ba yung Jinli? Opo, dito. <laughs> Indo ata yan. <laughs> Sa dati mong place. Oo. <laughs> Saya suka sama. Ambot haim suka-suka ang tim. <laughs> Ambot haim. Anong suka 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 ka? <laughs> Niya haha Alma daw. Ewan ko sa'yo. Diyan di. Hindi ko ka. Sige, hula pa more. <laughs> Apa sayang ko. Ambot haim. <laughs> English, English please. Mga ano lang, mga 30 minutes lang ako mag-live ha. Update lang ako sa ano ko, YouTube. Kasi laking bawas oy. Unsa naman ni si YouTube oy. Unsa naman na si YouTube oy. Ara naman ka ano. Hi, amak-mak, amak-amak. What are you doing? Sige, hula pa more. <laughs> Jin, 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 Jin. Ewan ko. Ay, hindi ko talaga. Mamaya, puntahan kita sa ano mo, bahay mo. Tingnan ko yung picture mo. Sino ba yung picture na yan?
<laughs> 1 minute na lang ha. Kasi kailangan 13 minutes lang. <laughs> Iya, iya, sayang. Ay, ambot sa'yo. 1 minute, I will stop now. Thank you, anak, anak Mac. Mag-content ka ng mga buaya. <laughs> Kasal tuwa sa views. <laughs> Yun lang, buaya. <laughs> Yun lang, mga buaya. <laughs> Meron dito buaya. Picturan ko. <laughs> Wala, 13 minutes na ha. Sa susunod uli. Ako yung nasa picture na napaganda lang. <laughs> Mamaya puntahan kita, stop ko muna to. 13 minutes na eh. Huwag tayo mag-ano masyado. Hindi kasi na. Pero sige lang. Hanggang 15. <laughs> Mamaya puntahan ko yan. Tingnan ko. Bahala ka, message mo ko pag naalala mo na ako. <laughs> Saan? Magkaibigan tayo sa Facebook? <laughs> Sino kaya? Oy, dali na. Oy, stop ko na to. Dali na, sino to? <laughs> Dali na. <laughs> Kaloka ka. Kay Jen, <laughs> dito building? Sa building ba? <laughs> Yoko, bye. <laughs> Ay, Diyos ko. Agi, sana pala magpalagi kong ganito araw-araw. Para di ako maano ni Lolo Whitey. Sa tuktok ng building. Tuk, tuk, tuk. Saan ba yun? <laughs> Ewan ko sa'yo. <laughs> Ano yan? <laughs> Nabuang na siya kakaisip. <laughs> Kaya nga eh, hindi na lang ka nagsabi. Sabihin mo na. <clears throat> Ikaw yan, ano? Kanang, ano to? <laughs> Tess, ikaw ba yan? Dili naman. Tess. Dili eh. Namiss ko na kayo. Ha? Umuwi ka na ba ng Pinas?
Umuwi ka na ba ng Pinas? Wala, dami nyo na. Oh, naka 6 viewers. 6 million na kayo. Hello. Sino nandyan? Kung kailan ako mag, ano, <laughs> 15 minutes na. <laughs> Abutan na to ng 20. <laughs> La, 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 la. La, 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 la. Miss you too. Sino ka? Pa, sige na, dali na kay maano na. Mag-stop na ako. May gagawin pa ako. Dali na. Sino ka lagi? Oh, 10 na. Dami nyo. Dami nyo na, oh. 10 na, oh. So, dyan lang muna. Oh, dyan eh. Ano ko lang siguro eh. Yoko, gusto ko maalala mo ko na di ko sinabi. <laughs> O, sige. Mamaya i-research kita. Hala! 15 naman akong viewers. Kinsa may naa, oy. Sinong nandyan? Ayan na mga name ko, kaloka. Ha? <laughs> As. <laughs> Yan na nga name ko. <laughs> Jen. Lee. Di ko maalala pangalan. Sorry. Bahala ka. Di ka nagsasabi, ha? Oh, sige na. Mama, 12. Agi, dyan lang muna kayo. May ano, trabaho lang ako. Wait lang, ha. Hindi ko mababasa yung comment.
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause I never been before. Nothing ever changes. Now being strangers, wondering if the other day, we got a Just once, can we find a way to find a try? Make the magic last forever all night. No, if we could just, hi! Ayan na na. <laughs> Pito pa kayo. Oh, lost, 20 minutes na. Thank you po sa panonood. Salamat po. 20 minutes is enough. Bye-bye, everyone. Sa sunod uli. Thank you, thank you. Bye-bye.